Hi guys! Welcome to my vlog! For today's video guys, nandito tayo sa isang mall dahil may pupuntahan muna ako. And today is Ramadan na. Ramadan na today, Ramadan, last day ng Ramadan. So samahan nyo ako guys dahil may tatagpuin tayo. May kikitain lang akong friend ngayon and then going to work na. Actually, super late na ako ngayon dahil today is maaga talaga yung pasok namin ngayon. Pero ayun na nga. May tatagpuin muna ako saglit dahil tawag niyan, importante ang kukunin ko sa kanya. Hi, anong oras na? Late na ako ng 2 hours ngayon. Kaya yung lakad ko parang takbo na. May tatagpuin lang ako saglit and then alis na. Actually, nagtaxi na nga ako papunta dito at magta-taxi na rin ako papunta sa aking work. So, ayun, super late. Pero dahil nandito na rin naman ako sa isang mall, magtitingin-tingin na rin ako ng mga damit. Tingin-tingin na rin tayo habang hindi pa nagme-message yung friend ko. Friend slash kaibigan. So, tingin-tingin muna tayo dito sa isang Pull and Bear. Ayan, pakita ko sa inyo mamaya ha. Bye! Ayan guys, nagkita na kami ng aking friend and nakuha ko na yung binibigay niya. Ayan, so that's it. Labas na tayo dahil super late na tayo. <coughs> Magta-taxi na lang ako kasi for sure, pagdating ko sa salon nito, ang daming tao. Kaya good luck. Siguro this time, matatalakan na talaga ako ng manager ko. Nandito tayo sa isang mall. Hindi ko na kayo naikot ng bonggang-bonggang ikot dahil nga Hindi naman to yung pinunta natin dito kasi may trabaho pa tayo, may trabaho pa ako. So, pinunta ko lang talaga rito is ma-meet yung friend ko at makuha ko yung ibinibigay niya. So, ayan yung lakad ko. Takbo style na. Kasi nga nagmamadali na. So, hindi na ako nakatingin sa camera. Bahala na si Batman. Ayan. Sana may taxi agad. Hindi tayo mahirapan sa taxi. Soon guys, iikot ko kayo dito sa mall. Makapag-live din dito sa mall. Pero for now, dahil nga last day ng Ramadan ngayon and tawag niyan, 24 hours kaming open today. So 24 hours meaning hanggang bukas kami nasa trabaho and hanggang bukas kami open. Ayan, buti na lang may mga taxi dito naka-line. Ay, sorry. May tao pala sa loob, hindi ko nakita. <laughs> Ay, kakaloka. Ayan. Kuya, Nad Al Hamar, please.
Huh?
Nad Al Hamar Health Center. You know?
I don't know. Give me
Try to search Google, Nad Al Hamar McDonald Drive-Thru.
Okay. Give me here location, please.
Nad Al Hamar, wait, wait, wait. Nad Al Hamar McDonald. Ayan. Hey, what this one? Okay. Just go there, kuya.
Okay.
Ayan, papunta tayo sa trabaho, guys. And ginugol muna namin yung location kasi di alam ni kuya ang location. So, that's it guys. Mamaya i-ano ko kayo sa aking work. Papakita ko sa inyo kung gaano kami kabisi at kung gaano kadaming tao today. So, para makita nyo, ipapakita ko sa inyo. And sana mas mabilis, kuya. Kuya, please kuya, can you make it a little bit fast, ha? Because I'm almost late 2 hours now for my work because I meet to my friend inside.
Ayun, sabi ko sa kanya, ano, pwede niyang bilisan ng konti kasi super ano na nga ako, late lang ako ng 2 oras and dahil nga may ka-meet akong friend ko. So ngayon, sana mabilisan niya ang pagtakbo. So in a nice way naman na ano, sana ano, safe pa rin kami kahit mabilis siya magpatakbo. So mamaya ulit guys ha. Ayun guys, nakikita niyo super busy sila, busy, busy, busy sila. Busy na kami hanggang mamayang gabi na to. Ang kabisihan namin. Meron na akong mga nakaschedule. And hindi ko alam kung kakayanin ko ba. <laughs> Natatawa na lang ako sa sitwasyon ngayon kasi nga, Diyos ko, hindi nyo alam kung gaano kami ka-busy today until tomorrow. Ganon. Pero hindi pa daw kami 24 hours open ngayon. Baka bukas pa ng gabi mag-start or hindi pa, depende sa announcement ng ano, ng simbahan nila sa mga Muslim. So hindi pa talaga namin alam ang final decision. But for now, maghintay na lang kami sa signal. Pero ayun, katulad nga kagabi, <coughs> anong oras na kami nakauwi ng kasama ko? And anong oras din kami makakauwi mamaya, hindi ko alam. Pero ngayon, nakadalawang customer na rin naman ako. So, malalaman natin mamaya yan kung anong oras kami matatapos mamaya. Ay, sana makauwi kami ng maaga. Matapos kami ng maaga. Kasi, Diyos ko, at least kahit papaano naman makapagpahinga rin ng ano. Kung hindi man kami ngayon mag 24 hours, o baka Tuesday or Wednesday yan straight. Kung hindi man ngayon ha. Kasi depende yan sa signal ng, kumbaga para sa, kung sa Katoliko, parang pari nila ang nagde-decide kung magde-declare ba sila ng Eid na, ng last day ng Ramadan. So hindi pa namin alam, hindi pa namin sure. Kaya for now is, dahil Katoliko nga kami, Christian naman kami, hindi namin alam yung mga ganyan. Basta kami, sumusunod lang kami. Kung 24 hours, 24 hours, wala kami magagawa kasi part ng trabaho namin yan. So, Maghihintay lang talaga kami sa signal nila ng mga kasama namin. Pakita ko ulit sa inyo ang kaganapan dito sa loob ng salon. Sila, di ba? Ayan. Busy sila, busy sila, busy sila. Ayan, busy sila. Di ba? Ayan. Hindi pa yan lahat ha, hindi pa yan lahat. Hindi pa lahat yan. Kumbaga maaga pa. Meron pang mamayang gabi. Diyos ko, papakita ko ulit sa inyo mamayang gabi. Magbibideo ulit ako mamayang gabi. Papakita ko sa inyo kung gaano kadami. Kahapon hindi lang ako nakapag-video kahapon kasi nga, yun nga, natambakan nga kami ng customer, na-busy kami. Hindi naman pwede mag-live ako na mag-live or maggawa ako ng gawa ng video kahit alam kong busy kasi ako rin ang matatambakan ng customer kung mag-aano ako na magbibideo ako ng magbibideo tapos na may mga customer na nakaabang na. So, mamaya ulit guys, papakita ko sa inyo kung gaano talaga kami ka-busy sa mismong araw ng Eid or kung ano, and hindi ko pa alam talaga kung final na ba ang last day ngayon or bukas pa mag-i-start. So, see you mamaya ulit guys, and siguro gagawa ulit ako ng panibagong video para kahit papaano may ma-upload tayo na may ma-upload. So, thank you so much guys sa mga nanonood at sa mga manonood. Salamat, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. And malapit na po tayo mag 2,000 followers, subscribers pala. So don't forget to like, comment, and share sa ating mga videos na ina-upload dyan guys para lagi kayong updated. And most especially, huwag niyo po kalimutan i-click ang bell button para updated kayo lahat sa aking mga videos na ina-upload. Thank you, bye! Thank you so much and see you in my next vlog. Bye! Bye!